Tapos sundutin mo sa lalim ganun. Yan. Okay. Yun. Very good. Lock mo ulit. Yan. Tapos sundutin mo sa ilalim. Yan. Okay. Good.
Ayos mga idol. Dumating na po yung order natin na top box. So legit, legit na legit siya mga ka-idol. So, ipakita ko lang sa inyo yung pagbubukas nung dineliver na top box sa online. O, bali guys, nagtanong-tanong kami dito sa mga tindahan dito sa malapit sa amin dito sa Pasig. Mga pwesto ng mga top box, mga helmet, mga carrier. So medyo may kamahalan sila mga idol. So yung ganito nila 2.5 hanggang 2.6, 2.5 mo lang makukuha. So meron silang hindi branded, nasa 2,000, kaya lang plain lang siya mga idol. Hindi kagaya nito. May tatak talaga mga idol. Yan, RXR. So, nakuha lang namin siya sa online ng 1.7. May sukli pa kaming 19. Kita nyo naman mga idol. Oh. Tingnan nyo mga idol.
Sige.
Angat mo anak. Ayan. Kitang-kita mga ka-idol. Nakabalot pa pero ang ganda ng tingnan. Ayan.
Ganda.
Oh, may tatak pa siya na RXR mga idol. Yan, naka-emboss ang tatak niya.
Alisin mo yung plastic anak.
Pati dun sa ibabaw niya naka-emboss yung pangalan niya. Maganda rin mga idol yung lock niya kasi malapad. Hindi siya maalog. So, ikutin natin mga idol yan. May ano na siya, sticker na. Panalo naman mga idol yung kulay niya. Tapos yung pagka-plastic niya, hard plastic siya mga idol.
Patayin mo na yung apoy doon, B.
Yan, RXR. Naka-emboss din yung pangalan sa ibabaw mga idol. Oh. Oh, legit na legit mga idol. Okay, madali siyang buksan. Sundutin lang sa lalim.
Ganda ng loob, oh.
Nandiyan na mga idol yung accessories niya.
Open mo nga.
Tapos yung pinakang cover niya sa loob, yung leather.
Yun.
Ayan, naka ano siya, nakatahi ng crosswise.
Ganda niya mga lods.
Para sa akin, okay na okay ito mga ka-idol. Yung mga walang masyadong budget, ito mga idol, legit na legit budget meal, top box para sa may mga motor. Marami na siyang laman mga idol. 45 liters po siya mga lodi. Maganda rin naman yung laman ng loob niya.
Ayan. Ganda ng tatak mga idol, di ba?
Ito, si mama ito.
So, saan pa kayo mga lods? Sulit na sulit. 1.7, may sukli pa mga lods. So, okay na to mga idol para sa amin. Satisfied na ako dito. So, yung dalawa rin yung lock niya, dalawa yung susian niya.
Tapos sundutin mo sa ilalim ganun.
Yung baba niya mga idol, yung kulay black, lock din yan.
Yan. Okay.
So,
Yun.
oh, madali lang siyang buksan mga lods.
Very good. Lock mo ulit.
So, para sa akin, goods to mga idol.
Yan. Tapos sundutin mo sa ilalim.
So, ano pang hinihintay nyo?
Yan.
Bili na kayo mga idol, yung mga may motor dyan.
Okay.
Para mayroon kayong isang lagayan. Thank you.